Marami na akong nasabing magagandang bagay about sa 4G dito home wifi routers sa ating mga previous video. Yun nga lang, napansin ko na madami din yung mga nagko-comment sa atin about sa mga na-experience nila sa kanilang 4G home wifi at sa mga problemang nakaharap nila sa paggamit nito. At bilang nagmamay-ari rin ng dito home wifi routers, gusto kong ibahagi ang mga napansin ko. Welcome sa Network Enthusiast PH at sa ating video ay ibabahagi ko yung mga tingin ko ay mga problema ng mga 4G routers ni dito. Disclaimer lang, bago tayo magsimula, ang video na ito ay hindi sponsored at ang mga sasabihin ko dito ay base sa paggamit ko ng mga home wifi devices na ito. Gusto ko rin ipaalala na hindi ito paninira sa kanilang mga produkto, bagkus ay feedback bilang isa ring consumer para ma-improve ang kanilang mga serbisyo. So guys, hindi naman natin mapagkakaila na dahil sa paglabas ni dito, napilitan talaga yung dalawang malaking telco na mag-improve din sa kanilang serbisyo. Sa pag-release nila ng 4G home wifi devices, natuwa ako dahil although 5G talaga yung kanilang main na ino-offer, ay sumabak sila na makapag-offer din ng 4G. Pero syempre, may mga issues at problema din ito katulad ng mga home wifi ng ibang telco. At ito ang mga sumusunod. Una sa lahat, walang external antenna ports yung karamihan sa kanilang mga 4G home wifi devices. At para sa mga hindi nakakaalam, ganito po yung itsura ng external antenna ports. Napansin ko, karamihan sa mga home wifi routers nila sa mga 4G ay built-in yung kanilang external antenna at hindi ka pwedeng magkabit ng mga third-party 4G LTE antennas. Kung sa mga remote areas ka katulad ng ilang lugar sa probinsya na mahina talaga yung signal ni dito, pwede mo ma-enhance yung reception ng dito signal kung magkakabit ka ng mga third-party 4G LTE antennas at kahit papano mai-improve mo yung internet connectivity. Ngayon, papano ko nasabi na maaari itong maging problema? Dahil walang external antenna ports, hindi ka makakapagkabit ng ganong mga antena para ma-improve ang connection mo. At stuck ka talaga sa mga nakakabit na na antena sa home wifi mo. So kailangan mo talaga i-check muna kung okay yung signal ni dito sa lugar nyo bago ka bumili ng kanilang 4G LTE router. Pwede nyo i-check kung merong signal ni dito sa inyong area gamit ang cellmapper.net or mas maganda ay bumili kayo ng SIM at ikabit yon sa inyong smartphone para kayo mismo ma-check nyo yung first hand kung okay yung internet ni dito sa inyong area. Pangalawa ay hindi nakasalpak sa mismong home wifi yung SIM card na included. Compared kasi sa mga competitors ni dito, like Globe and Smart, yung kanilang mga home wifi ay nakasalpak na sa mismong home wifi yung SIM card pagkabili ninyo ng unit.
Ang problema kasi sa 4G home wifi ni Dito, dahil nga ikaw pa ang magkakabit, posible na pag hindi maganda yung pagkakasalpak ng SIM dun sa kanyang home router, ay maaaring hindi na mabasa yung SIM card at magresulta sa pagkasira ng gold contacts ng SIM or yung contacts ng mismong home router at magkaroon kayo ng no internet connectivity issue. Naisip ko, kaya naman ginawa ito ni Dito na magkahiwalay yung SIM card at ikaw pa ang magkakabit ay dahil need mo pa itong i-activate through Volte LTE devices para magkaroon ng phone number at para makapag-SIM registration sa kanilang app. At speaking of magkaroon ng phone number, ang pangatlo ay yung phone number ay hindi pa readily available unless activated yung SIM card through Volte LTE devices. Kaya kung mapapansin nyo, walang phone number na kasama dun sa SIM card. Need pa kasi ikabit dun sa compatible na smartphone yung inyong SIM. Once na nakakabit na, need naman i-activate yung data para mag-send si Dito ng SMS or text message about sa inyong phone number. Eto pa, hindi lahat ng smartphone ay compatible kay Dito. Kaya marami akong viewers na hirap makapag-SIM register sa app kasi hindi nila alam kung nasaan ba makukuha yung phone number ng Dito SIM na kasama ng 4G home wifi nila. And take note, pag hindi pa kayo nakapag-SIM register, hindi nyo makukuha yung free or bonus data na kasama ng inyong 4G home wifi. Kaya suggest ko guys, pag hindi pa kayo nakareceive ng SMS sa isang smartphone, itry nyo ikabit sa iba pang smartphone. Pwede nyo ring i-check yung announcement ni Dito about sa Volte LTE devices na nilagay ko sa video description. At ang pang-apat, at matagal ko nang hinihiling mula nung lumabas ang 4G home wifi at until now ay wala pa. Ay wala pa rin silang unlimited data promo sa 4G home wifi. Yes, narinig nyo ako ng tama. Medyo matagal na rin nung inoffer nila itong 4G home wifi sa market. As of recording of this video, yung pinakamataas na data allocation na pwede mong mabili sa 4G home wifi ay ang data promo load 480 na meron lang 50 GB na data for 30 days. Aminin na natin, hindi ito sasapat kung pamilya kayong gagamit ng ganitong data allocation. At siguradong di aabot ng 30 days yung data mo kung panay video streaming ang ginagawa nyo sa inyong internet. Di pa kasama dyan yung malalaking pag-download ng files, voice calls at iba pang internet activity. Kaya nga, sana hiling ko, kung hindi nila kayang mai-offer yung unlimited data sa 4G home wifi, eh sana at least, taasan pa nila yung data allocation.
At ang panlima, ang Dito ay 5G focused. Yes, sobrang focused kahit sa mobile and postpaid nila. 5G talaga ang binibida nila. Kaya naman nakikita ko itong problema sa 4G kasi parang napabayaan na nila ito. Ito pa naman yung sanang makakatulong dun sa mga consumer na hindi naaabot ng 5G signal at 4G lang yung available sa kanilang area. At sa aking opinion, walang problema sa pag-release ng mga bagong model ng modem router sa 4G. Pero sana mag-focus sila sa mga promos, data allocation at specs ng kanilang mga home wifi para talagang masulit ng kanilang mga consumer yung binibili nilang unit. As a final note mga ka-enthusiast, gustong gusto ko talagang mag-improve si Dito sa 4G home wifi. Pero dahil sa mga downside na ito, mas appealing sa akin yung mga offer ni PLDT, Smart and Globe sa 4G. Sana mapansin talaga ni Dito yung 4G home router nila dahil nagiging lackluster ito talaga compared sa kanilang 5G home wifi variant. Still, at katulad ng sinasabi ko sa ating mga previous video, para sa akin okay pa rin itong gamitin as backup internet connection. As an alternative, kung gusto nyo talaga ng mga bagay na wala si Dito 4G at kung available naman yung 5G signal sa inyong area, i-skip nyo na si 4G home wifi ni Dito at mag 5G home wifi na lang kayo kasi yung 5G home wifi ni Dito ay merong external antenna ports, unlimited data offer at iba pa. Meron din akong review nito sa aking channel at iiwan ko yung link sa video description. So guys, sa mga nakabili na, ano yung masasabi nyo sa inyong Dito 4G home router? At sa mga bibili pa lang, kinoconsider nyo ba yung 4G or 5G na home prepaid router ni Dito? Comment nyo naman sa ibaba. Nga pala, huwag nyong kalimutang mag-like at mag-subscribe at i-click yung bell icon dahil malaking tulong yon para masuportahan yung channel natin. Salamat sa panonood.